Hi guys! Welcome back to my channel. So today guys, nandito tayo sa bus papunta ng airport kasi tayo ay magbabakasyon ng 12 days. Ay, yung sitwasyon, sobrang daming
Station,
luggage. Walang paglagyan ng luggage. Kasi sobrang ano, puno siya. So tatakbo yung mga luggage niya. So ngayon, hindi tayo uupo. So, puno. Ayan oh, ang daming luggage. Tapos yan, tatakbo yan. Tapos walang paglagyan. So, surprise to sa amin ngayon kasi hindi nila alam na ako yung uuwi. Di ba?
下一站，海南村东京京西西九龙法院大楼。
Sobrang daming tao, guys. So, ayan guys, ang nangyari ganito. Dito pala sa first time ko sumakay ng Hong Kong Express. So, very disappointed ako guys. Hong Kong Express. Alam nyo kung bakit? Mayroon tayong 7 kilos na extra luggage na hand carry. Pero yung 7 kilos na extra luggage na hand carry, hindi siya pwede gumamit ng itong luggage na to. Kailangan yung 7 kilos mo is whether this bag or yung backpack, basta 7 kilos na kaya mo. Once ito, kailangan check-in luggage to. So, yung mga magsasakay ng Hong Kong Express, kung 7 kilos na hand carry nyo, huwag nyo na ilagay dyan. Ilagay nyo lang yan dyan para safe. Kasi dito ngayon, imagine, nagbayad ako ng 600 plus.
600 Hong Kong dollar para dito lang. So very disappointed, guys. Shock ako. Napaka-stricto nila ng excess luggage. So, kailangan mo talaga magbayad. So ito yung experience ko sa Hong Kong Express. I'm very disappointed. First time ko sumakay. So better luck next time. Mura lang siya, mura lang yung pamasahe niya, pero hindi ka naman mag-enjoy sa ginagawa mo sa ano mo, sa luggage mo. Kasi napakalimitado. Dito 7 kilos lang. Tapos hindi nila allowed, kailangan ganito lang. So imagine ka 7 kilos, i-hand carry mo, bubuhatin mo. My God, magbubuhat ka ng 7 kilos sa likod mo. Ang sakit kaya, no? Kailangan yung 7 kilos mo o anuhin mo sa katawan mo. Hindi mo siya ito throw lang. Hindi mo siya ipupus lang. Kailangan mo talaga paghirapan. So, ito. Hindi to 7 kilos. Wala na tong 7 kilos na hand carry. So, very disappointed. First time.
We can just remove.
So, ito yun nangyari. Guys, papunta na tayo sa gate 205. So, ayun nga. Ang Hong Kong Express, ito yung experience ko sa Hong Kong Express ngayon na ako'y sumakay. First time ko, 7 years na ako dito sa Hong Kong, pabalik-balik na uwi. For pang-apat na beses ko na itong uwi. So, first time kong sumakay ng Hong Kong Express. So, ito yung experience ko. Napaka very bad. I'm very disappointed, guys. Kung bakit. Kung very bakit, bakit nga ba? Kasi, alam nyo ba, kung hindi ako masaya sa Hong Kong Express, kahit mura siya, ganito yon. Yung 7, bawat airline mayroong 7 kilos hand carry extra luggage. 7 kilos extra. So, sa Hong Kong Express, yung 7 kilos, kailangan mo talaga ilagay sa katawan mo. Kumbaga, hindi siya pwede gumamit ng small luggage na Kaya ano mo, ilalagay mo yung mga bagahe mo na 7 kilos doon sa small luggage. Kaya usually yun naman talagang ginagawa. Pero sa kanila hindi. So dapat yung 7 kilos, ilagay mo sa backpack mo or sa shoulder bag mo or sa bag mo. Hindi talaga siya pwede yung small luggage na gagamitin mo. Kung gagamitin mo yan, so kailangan mong mag-check-in luggage mo yun. So kailangan mong bumayad. So ngayon, na-surprise talaga ako kasi hindi ko naman alam na ganon yung sistema. So, nagbayad talaga ako. Kasi anong gagawin ko sa small luggage ko, yung ano, itapon ko. So yun ang nasa isip ko. Anong gagawin ko dito sa small luggage? Meron akong maliit na bag. Pwede. Pero yung extra luggage, itatapon mo <laughs> para lang hindi ka. So, kailangan mo na lang talaga bumayad. Di ba? Yung experience namin ng Hong Kong Express, very bad.
Oh, yes! Oh, di ba? Ang ganda!
<laughs>
Yung maganda kong maleta, naging ganito, DS bag na lang. <laughs>
So, yun ang Hong Kong Express, ang pangit.
Ang pangit, promise.
Kailangan nila, yung ibig sabihin ng 7 kilos hand carry, nasa katawan mo lang talaga or kailangan mo talaga i-hand carry mo, di, hindi siya pwede i-trolley carry.
Yeah. Oo, bawal trolley. Pang mayaman, kailangan yung trolley mo may bayad.
Naghihirap ka. Excuse me. Sinabi ko sa Kong Kong, Kong, do you want to carry the 7 kilos in your bag, ha? In your body? 7 kilos in your body is nonsense. Sabi ko, how come? Sabi ko, it's very heavy in your body that you are carrying 7 kilos.
Yes.
And they are not allowed to use luggage, a small luggage.
Parang hindi ka galing sa Hong Kong, parang namalengke ka lang.
Kaya pala yung isang babae kanina, tingin ako ng tingin. Sabi ko, bakit nakaano lang siya, parang sandubag na lang. Mga ano-ano lang.
May nakausap ako kanina, ate. Sabi ko, ate, pwedeng magpalit na lang tayo ng bag. Eh, sa'yo na lang tong maleta, tapos akin na lang yung bag ko na, ano, sabi ko, parang ano siya.
Oh. Oh, tapos,
Ayaw niya, ay, hindi pwede, may, sabi niya, siguro may hawak na siyang isa, bawal sa kanya dalawa.
oh.
Kaya ito, buti na lang, nagawan ko pa rin ng paraan ng konti.
Dapat kiniano mo ako kanina kasi nauna ka.
Hindi kita kasi naghahanap ako, te.
Kasi, di ba, sa akin kasi nag-add.
Oo, parang nakita kita kanina sa pila.
Tapos mayroon, di ba, oh, linipat ko pa to dito, oh, di ba? Oh. Para mas maguruganda na sana yon.
Ano?
Kaya hindi mo na sana yung natapon. <laughs> Naging dami.
Naiwan ko talaga yung iba doon, te. Yung mga damit pa naman yung mga naiwan ko doon.
Oh?
Sapatos.
Ba?
Dapat ilan ang nilagay mo dyan? Yung sapatos, paano nga? Yung mga ano to, yung mga iba pang
Dapat naghingi ka na lang ng mga extra na lang na meron akong,
nag-ingi, nag-ikot-ikot na ako, pinapagod na nga ako kakalakad.
sayang kanina,
Puro karamihan kasi sa Express, Hong Kong Express, mga Chinese, mga puti, wala kang makitang Pinoy.
mga Chinese. Parang nakakapanibago, ano, hindi ka masaya.
Sabi ko, hindi na lang kasi Cebu Pacific yung kinuha.
Alam mo kasi, yung extra ko, yung luggage ko, marami ako doon mga bag kasi may mga paninda ko doon na linagay na mga bag na mga ganito, mga malalaki ba? Oo.
Ayan tuloy, lahat siksik na dito.
So, ayan kaya yung story ng TV.
Okay guys, ang ganda ng kalakaran
請小心。
Oh, pero tingnan mo yung Hong Kong Express, ang daming
ng HK Express. You need to handle.
walang extra. Oh, mayroon naman silang nagpaka...
Ayan, kaya pala, tignan mo.
Pero yung iba na... Ano yung story mo doon sa DSRGT?
Kaya pala, nagtataka ako, te, bakit yung mga Pinay?
Kung babalik pa ulit.
Kikita kong mga,
Di ba meron ako nakita kanina, naka-gentlewoman na bag. Nauna siya, sabi ko, bakit hindi pa siya natapos? Panay ganon, panay ganon. Doon sa lalaki, di ba?
yung ano naman, yung long hair naman na babae na hindi naman siya maputi.
Tinitingnan ko. Oh.
Yun din, sabi ko, balik-balik to.
Mm.
Kung ay may ano lang sana ako din pala di, takbo, takbo, takbo dito, takbo doon, kung saan saan ako naghanap ng mabilhan nga ng mga bag na ganyan.
Oh.
Ang mahal te, 190 yung ganito lang kaliit, oh. Diyos ko, wala na akong perang uuwi, maibili ko pa dyan.
Ay.
Ang hirap ng buhay.
Sus, kanina sana, nag-ano ka kanina sana sa akin.
Nakita kita sa pila, te, kanina.
Nakapila ako, tapos ano pa ako, ano ko ako doon sa lalaki.
Napansin kita.
Pero sabi niya, need to pay. Sabi ko naman, I don't have any choice. Kasi imaginein mo, anong gagawin ko doon sa small luggage ko? Itatapon ko yung luggage ko, tapos i-hand carry ko, may mabigat na akong dala. So, tapos yung mga gamit ko, mga damit ko doon, tapos yung mga pinamili ko. So, sabi ko, wala akong choice dito. So, kailangan ko na lang itong bayaran. So, yun na nga. Pinakita ko yung Visa card ko.
At mo, pamasa, di ba, te?
<laughs> At least, okay. At least na-active ko yung Visa card. Active naman yan siya, pero hindi ko siya ginagamit matagal na, more than a year na. Hindi ko yun talaga tinatry. Pero kumuha lang talaga ako ng Visa card kasi in case na emergency.
Talaga? Oh, yan.
Oh, may emergency talaga.
In case na emergency. Ito nga, binigay din ng pinsan ko, pinadala niya, kasama yung pinadala niya nga dito. Ang liit din. Eh, bawal daw tatlo. Kaya ginawa ko lang dalawa talaga. Diyos ko.
Sa susunod, pwede backpack na lang siya. Kahit ang backpack umabot siya ng 10 kilos, basta
So, alam ko na pala pag bumalik ako, bag na lang.
Pag naka Express ka, mag-backpack ka, kahit 10 kilos pa siya, na uugod-ugod na yung katawan mo sa bigat. <laughs> Ang sakit na sa katawan na. Masakit na nga yung 7 kilos, magmamalengke ka pa.
Uy, di ba? Ang sakit. Ito na nga lang, sakit-sakit sa balikat.
Tapos kailangan talaga nila yung 7 kilos na extra, eh, dahil sa katawan.
Kaya pala, oh, kita mo nga talaga, nakapack bag lang sila. Ang hirap pa hanapin.
So, kasi
First time ko nga, nagtanong ako doon sa dulo. Nakarating pa ako di point to point. Nilakad ko, Diyos ko po.
Di binasa mo sana yung number.
Binasa ko po.